Okay, sige, sige. Share screen ako. Bali,
Meron baka tumuro sa'yo.
ito yung mga, ano ko, ito yung mga palagi kong binabalikan pag nanghihina ako. Ito yung M M K S N. Ito, ano niyo to, uh, i-treasure niyo tong training kasi napaka-importante ito lalo sa pamumuhay natin. Ngayon, may mga question ako sa inyo ni Paul sa si ano si K- Kevin. Kevin ba?
Yes, sir.
Okay, Kevin. Ngayon, ito yung question ko sa inyo at ito rin yung question ko sa sarili ko na gusto kong marinig kung ano yung answer ninyo or kung ano yung magiging sagot nyo. Kaya question ko sa sarili ko, bakit ko ba ginagalingan? Bakit ba ako nagsikap? Sige. Una ka, Kevin, bakit mo ginagalingan? Bakit ka nagsisikap dyan sa mga ginagawa mo?
Para sa pamilya, sir.
Para sa pamilya, okay. Ano pa?
Para para makatulong din po sa inyo, sir.
Oh, salamat, salamat, salamat sa Diyos. Okay. So, ayan yung mga bagay na ginagawa mo kung bakit mo ginagalingan, okay? So, ikaw ano, ano yung reason, no? Bakit? Ano yung pinakamalalim na dahilan bakit mo ginagawa to? Sige.
Pangarap, sir.
Pangarap. Good. Ano pa? Sige, sabihin mo lang. Sige, tuloy lang. Para maintindihan natin. Sige. Pangarap, tapos ano pa? Yung mga bakit mo kaya ginagalingan? Sige.
Para ano, sir, lahat tayo may sama-sama sa pag-unlad.
Okay, good. Salamat, salamat sa sa, sa Diyos sa mga ano niyo, no? Yung pagtulong niyo sa amin. Ako kasi ganun din ako. Alam niyo, yung mga mga sagot ninyo is parehas, halos pare-parehas lang tayo. Ngayon, itong training natin, mas lalo niyong gagalingan kasi mas maiintindihan ninyo na hindi pala sapat yung ginagawa natin. Lalo na pag nagkakaroon tayo ng problema, nagkakaroon, pag dumadating yung mga pagsubok sa atin, di ba? Kaya yung pagsubok galing sa demonyo yan, hindi yan galing sa Diyos. Tandaan ninyo. Ay, may tinatawag tayo kasing desire. Okay? Sabihin, may gusto tayo. Yun yun. Pero ito yung isa sa mga kailangan ninyong maintindihan na dapat hindi lang ganun kalalim. Dapat mas malalim pa. Kaya may tinatawag tayong burning desire. Ibig sabihin nitong burning desire na to, para maintindihan ninyo, halimbawa, nasa gitna tayo ng dagat, Naglalayag tayo, tapos hindi tayo marunong lumangoy. Biglang lumubog yung bangka na sinasakyan natin. So, kung hindi tayo marunong lumangoy, ano yung pwedeng mangyari sa atin?
Ay.
Pwede tayo mamatay, pwede tayo malunod. Pero dahil sa burning desire na tinatawag, ano yung gagawin mo kahit hindi ka marunong lumangoy? Pipilitin mong umakyat pataas at makahawak ka kung kahit saan katig ba or kung anong kahoy na pwede mong hawakan para hindi ka mamatay. Tama? Gagawin mo yung paraan para hindi ka mamatay. Di ba? So, ganun din dito sa atin, sa pamumuhay natin. Ngayon, kung ang gagawin lang natin na okay lang kasi, okay lang, meron pa naman eh. Okay lang, makakakain naman eh. Wala, ba, nililimitahan nyo na yung mga sarili ninyo na hanggang ganun na lang kayo. Okay? Okay, may isa pa akong senaryo na ikukwento sa inyo. Ha? Ito yung rabbit saka yung mga asong ulol o yung mga wolf. Okay? Ngayon, yung tatlong mga asong ulol o yung mga wolf, nakita nila yung rabbit na kumakain ng damo. Sabi nung isang aso, nakikita mo ba yung rabbit na yon? Sabi niya gano'n sa tropa niya. Ayan ang gagawin kong tanghalian. Sabi niya gano'n. Siyempre, malakas sila, wolf sila eh, di ba? Hindi nila alam yung rabbit, malaki tenga niyan eh. Malakas ang pandinig niyan. Sabi nung rabbit, loko tong mga aso na to ah, gagawin pa akong tanghalian. So ang ginawa ngayon ng wolf, dahil mayabang siya doon sa mga tropa niya, nagsimula na siyang yung rabbit. Pero dahil yung rabbit ayaw niyang mamatay, ang ginawa niya, tumakbo siya ng tumakbo. Takbo sila ng takbo, humabot na yung tanghalian, hindi niya pa nakukuha yung rabbit. Takbo pa rin sila ng takbo. Umabot na ng alas tres, merienda na, hindi niya pa rin nakukuha yung rabbit. Hanggang umabot ng gabi, alas siyete ng gabi, napagod na yung wolf at hindi niya na hinabol yung rabbit. Ngayon, dahil sobrang hiya niya sa mga kaibigan niya, hindi siya bumalik doon. At ang sabi niya lang, okay lang, bukas na lang ulit. Ahanap na lang ulit ako ng tanghalian ko. Yun yung mindset ng wolf. Pero yung mindset ng rabbit, dahil ayaw niyang mamatay, ginawa niya lahat para hindi siya mahuli. Okay? So ito, ito yung question.
Ano yung nakita nyong aral doon sa rabbit at doon sa wolf? Sige nga. Ano yung nakita nyong aral sa rabbit?
Ano sir, ginamit yung isip.
Ano pa?
Ginamit po yung isip ng rabbit.
Okay, ginamit yung isip ng rabbit. Okay, yung wolf, ano kaya yung ginawa ng wolf?
Hindi nagtagumpay. Hindi nagtagumpay.
Tagumpay. Okay, kasi nga, pangtanghalian niya yun eh, di ba? Sayang, hindi niya makuha. Okay, ito yung pinaka malalim na reason at ito yung gusto kong maintindihan ninyo. Ang wolf kasi, inisip niya yung rabbit is pangtanghalian niya lang. Pero yung rabbit, inisip niya, buhay niya yung nakataya doon. Okay? Ito ngayon, yung rabbit, yan yung negosyo natin. Yung wolf, kayo yan. Pag inisip nyo, yung negosyo nyo is pangtanghalian lang, pangkain nyo lang, ganun lang yung magiging buhay ninyo. Pero kung iisipin nyo, kayo yung rabbit, na pagka nahuli kayo ng wolf, mamamatay kayo. At kung halimbawa, yung negosyo nyo nasira o nawala, mawawalan kayo ng pangkabuhayan, mamamatay kayo. Yun yung kailangan nyong isipin. Huwag kayong maging wolf. Huwag nyong isipin na pangkain lang yung negosyo nyo na yan. Isipin nyo na panghabang buhay yan. Isipin nyo kabuhayan nyo. Yan, yan yung isang way para mapakain ninyo yung yan nyo. All, uh, okay. Na-gets nyo yung, yung ano? Okay. Dito na tayo mag-i-start. Bakit M M K S N? Number one, yung letter M, sinasabi dyan, mindset. Pag-iisip. Okay? Kailangan meron tayong perfect mindset na tinatawag. Hindi yan po pwede yung okay lang. Hindi yan po pwede, pwede na yan. Hindi. Dapat palaging tama. Kaya kailangan sa business, meron kayong perfect mindset. Tandaan nito mabuti. Kahit sa pamumuhay ninyo, kailangan meron kayong perfect mindset. Kailangan lagi maayos ang isip ninyo kung gusto nyo maging successful. Okay, saan nakukuha tong perfect mindset, Coach? Nakukuha yan sa mga training, sa mga pinapanood ninyong mga positive, positive ano, video, yung mga promotional video na naririnig nyo, mga coaching, dyan nyo makukuha yung perfect mindset. Kaya napaka-importante yung mga sinesend sa inyo ni Princess, panoorin niyo yun. Huwag niyo yun parang wala lang. Doon kayo magkakaroon ng perfect mindset na tinatawag. Okay? Yan yung M. Pangalawa, motivation. Bakit ko kayo tinanong kanina?
Motivation.
Kasi gusto ko malaman ninyo kung saan kayo kukuha ng motivation. Or paano kayo magiging motivated araw-araw pagkagising nyo pa lang. Tulad nyo kanina, sabi nyo para sa pamilya nyo, para makatulong. Tapos, pasalamat kami sa inyo dahil gusto nyo kaming tulungan. Motivation yan.
Motivation.
Kailangan, pagkagising nyo pa lang, motivated na kayo. Hindi pagkagising nyo, parang ayaw nyo pang kumilos. Tatamad pa kayo. Dapat hindi ganun. Kung gusto nyo maging successful, kailangan motivated kayo araw-araw. Oras-oras. Pagkagising ko pa lang, kailangan kong gumising, kailangan kong pumunta ng store, kailangan kong ayusin, kailangan namin maghanap ng reseller para meron kaming maibigay sa pamilya namin. Dapat ganun. Kailangan motivated kayo. Kung gusto nyo maging successful, dapat motivated kayo. Okay? Number three, knowledge. Hindi po pwede sa business yung alam mo lang. Kailangan meron kang knowledge. Tandaan nyo to. Knowledge, wisdom, lahat yan. Kailangan meron kayo niyan. Kaya tayo nagtitraining kasi para makuha nyo yung knowledge na yon at yung wisdom na yon. Tandaan ninyo, ang business hindi siya ganun kadali. Yung ginagawa ninyo, hindi yan ganun kadali. Hindi yan nagluluto lang kayo, hindi yan naghihiwa lang kayo, hindi yan yung nagtutuhog lang kayo. Ang business, kailangan inaaral nyo lahat. Kung gusto nyo maging successful. Knowledge. Okay, mamaya papaliwanag ko sa inyo isa-isa. Then number four, ito yung tinatawag na skills. Ano ba yung skills? Parang si Paul, may skills siya sa pagtutuhog, nagpag-iwa, skills yun. Si Kevin, ganun, skills ka sa pagtutuhog, pag-iwa, pagbablog, may skills ka, skills ang tawag doon.
Team.
Sa business, hindi mo kailangan, hindi kailangan ng sobrang galing mo, pero kailangan mo nitong skills na to. Yung specific skills na meron ka, kailangan i-work out mo yon. Paano mo magiging, paano ka magiging magaling doon sa skills na yon? Kaya kailangan alamin mo kung ano yung specific skills na meron ka. Huwag kayong mahiya.
Okay? Kailangan mo yan kung gusto mo maging successful. Then number five, ito yung pinaka-last network. Ibig sabihin ng network yan, yung mga kapitbahay natin, friend natin, friend natin sa Facebook, mutual friend natin, mga nakakausap natin, ang tawag dyan is network. Pamilya natin, lahat yan, network yan. Okay? Pag wala ka niyan, hindi mo kayang magnegosyo. Babagsak ka kagad. Uulitin ko, bakit natin kailangan tong M M K S N, kung bakit ito, ito yung tinuro ko sa inyo ngayon? Kasi ito, nakikita ko kasi pag nagkakaroon kayo ng problema, nadadown kayo kagad. Tanggalin niyo yun. Kailangan maging grateful kayo pag may dumating na problema, i-turn nyo kagad into positive. Dapat maging grateful kayo. Okay. Uulitin ko to ha. Yung M is mindset. Ito tanong ko sa inyo. Tanong ko sa inyo dalawa, Paul and ano ha, Kevin. Pag may perfect mindset ka ba, palagay mo yung negosyo mo magiging successful, hindi?
Po.
Magiging successful, tama?
Opo.
Pag may perfect mindset ka. Dagdagan mo pa na motivated ka araw-araw. Palagay mo, kaya mo maging successful? Motivated ka. Siyempre, pag motivated ka, gagawin mo lahat. Pwede kang maging successful. Plus, meron ka knowledge paano mo gagawin yung negosyo mo. Pwedeng-pwede kayo maging successful niyan. That meron ka pang skills na ginagawa. Tulad ka, Kevin, meron kang skills sa pagbablog. Nakita ko, nag-live ka. Meron lang tayo i-workout doon sa mga ginagawa mo. May mga ituturo ko sa iyo mga formula paano ka mag-i-start. Marami ako ituturo sa inyo. Sa inyo, Paul, ganun din. May mga skills akong ituturo sa inyo. Yun yung mga secret skills o yun yung secret ingredients. Paano sa business. Okay? Magiging successful kayo. Plus, dagdagan ninyo, marami kayong kaibigan. Tandaan ninyo, mas madali nyong magagawa yung negosyo nyo. Okay? Yan ang M M K S N. Tandaan nyo itong mabuti. Pag nadadown kayo, huwag nyong isipin lahat. Balikan nyo to, mindset. Kailangan may perfect mindset ako. Pangalawa, motivated dapat ako. Pangatlo, meron akong knowledge. Mag-aaral ako ng mag-aaral. Pang-apat, i-work out ko yung skills na meron ako. At panglima, makipagkaibigan ako para maging successful kayo. So, yan yung training natin. So, ngayon, kaya ako to tinuturo sa inyo para maintindihan ninyo ang negosyo hindi siya ganun kadali. Hindi rin siya ganun kahirap. Pero pwede mo siyang pasimplihin.
Tandaan ninyo yan. Huwag niyo pahirapan. Okay? So ngayon, yung mga skills na sinabi ko sa inyo kanina, ituturo ko sa inyo yon para madali kayong makapag ano, makapag makapa, makakuha ng mga reseller ninyo. Okay. Ano, naintindihan nyo ba yung pinag-aralan natin? Medyo mabilis or ano? Naintindihan ninyo?
Ano po?
Tandaan ninyo itong mga sinasabi ko sa inyo, yung tinuturo ko sa inyo. Isa puso nyo to kasi para sa inyo to, hindi to para sa akin. Itong mga tinuturo ko na to, hindi nyo to makikita sa YouTube. Dahil ito, binili ko yung course na yan, nag-aral ako ng ilang taon para makuha ko itong mga tinuturo ko sa inyo. Pati yung mga skills na matututunan nyo sa akin, ibibigay ko sa inyo ng libre yon. Meron akong mga estudyante na nagbabayad sa akin para matutunan to. Pero kayo, libre ko ibibigay sa inyo kasi gusto ko kayong tulungan. Pero hindi ko kayo matutulungan kung hindi nyo tutulungan sarili nyo. Tandaan ninyo, kayo pa rin ang may hawak ng manibela nyo. Hindi ako. Ang magagawa ko lang, maitutulong ko lang mag-advise, magturo. Pero kayo pa rin ang magde-decide sa sarili nyo kung saan kayo pupunta. Ngayon, kung gusto nyo maging successful, gusto nyo sumabay sa akin, good. Pero kung ayaw nyo, wala rin akong magagawa. Okay. Ano yung masasabi nyo doon sa training? Ano yung nakapag ano sa inyo na parang na-realize ninyo? Sige. Pwede kayo mag-ano. Ikaw ano, Kevin? Ano yung na-realize mo?
Magandang ano? Magandang imahe.
Ha?
Magandang imahe. Magandang imahe.
Ano pa? Ano ba?
Magandang imahe.
Imay? Hindi ko, hindi ko masyado
Imahe. Magandang imahe.
magandang imahe.
Ako.
Ah.
Maganda, maganda.
Basta, basta tandaan niyo, yung mga pag-aaralan natin, kung sakaling magtuloy-tuloy kayo mag-aral, makukuha niyo lahat yun.
Magandang marunong.
Tandaan niyo, napakasimple lang.
Opo.
Hindi niyo kailangan magpakapagod. Madali lang, madali lang, sobra. Sobrang daling kumita ng pera. Huwag niyo pahirapan sarili niyo. Tuturo ko sa inyo yung mga simplest way how to earn money para hindi kayo mahirapan.